Nagba-vlog pero pero so,
Halika, Daddy. Andy, pili tayo ng pastry nila. Andy, what do you want?
oh, I'm ready to get fat.
Oh. Ang ganda. Oh, Daddy, anong gusto mo?
I'm ready to get
Parang masarap yung ano nila, oh. Danish with cinnamon Danish. Be, anong gusto mo? Uy, may ube cheesecake. Alam, may burnt ano, oh. Parang lahat gusto ko. Ano to? Walnut coffee. Ako, yun ang gusto sa ko. Ikaw, ano sa'yo, Daddy?
Choco muffin.
Ha? Ano sa'yo, Daddy?
Choco muffin.
Ayun, drinks. Andi doon, no? Tingin ka ng drinks. Anong gusto mo? Gusto ko yung malamig.
The fruit shake mango.
Ay, ay.
Um, suspect.
Pa pahiga.
Uy!
Ano, ano, ano.
Suspect yung wife niya pa aura aura. Suspect yung husband niya na cringe.
Ah,
Uy, bamboo, ipapakain ko nga to sa panda eh.
tingnan mo. Tingnan mo ito kung gaano ka pretty.
Ah, talaga? Lo, mura lang sa labas yun eh.
Kasing pretty ko.
Lo, lo,
Kasing pretty ko. Wait lang, huwag mo munang sirain, Andy.
lo,
Huwag mo munang, Andy, huwag mo munang sisirain. Kontrabida ka talaga. Kung magsaselfie muna sila, alisin mo yung ano.
lo,
Ano nga yan?
lo. Bye. <laughs> Tada.
Ay, yung dragon fruit niya, akala ko purple or red. <laughs> Wait, ang pangit. Akala ko, sabi ko, ano to? Dragon fruit. <laughs> Akala ko ano. Here's yours, ano. Tikman natin. Ang init nung ano, Danish. Ininit nila. Ang bango. Andy, be careful ha. Babasagin yan. You wanna join Mama? You wanna join Mama? Sure. Oh, sige. Ayan, sige. Tikman natin ito. Oh, ang lambot, Daddy. It's so soft. So soft. Ay, Daddy, oh, ang laki ng ano, oh. Anong tawag dito? Walnut? Ay, hindi. Walnut, no? Tama lang, malapit tayo sa Rita Samson, di ba? Oo, ang lambot. Mm.
Paso. Mm.
Mmm, sarap.
Mm.
Mmm, sarap.
Okay.
Sarap ng choc sarap ng bread.
Oh.
Sarap ng bread?
Mm.
Joke lang. Chocolate chips ko lang yung tinikman.
Worth it to. Worth it. Mm.
Huwag mo na akong pakita.
Gusto ko eh. Sarap na. Musta to? Natikman mo na?
Ay!
Di pa? Tikman mo na, di ba?
Ang sarap ng
Mm. Hindi, ang sarap. Ang sarap, tikman mo. Non-coffee yan.
Three.
Sarap na. Ang in-expect ko yung ano, pinkish na ano, dragon fruit. Binigay sa akin puti. Pero legit siya.
Ito.
Kasi ito, pakilala mo yung mga ano mo.
Ito.
Charot. Pinaprint ni Andy. Sino yan?
Ito, J J, yung ano, mutya, maasim.
Maasim.
Joke lang. Ito, Edrix, the hacker. Ito, si Eren, the lover boy.
Lover boy.
Ito, Felix, um, basketball player na hindi naman marunong mag-shoot.
Hello?
Ito, si Kit, um, bading.
Hello?
Ito, Eman, si ano, parang marunong maghati ng itlog.
Oh my God, hinahati ba ang itlog? Pwede naman kainin ng buo.
Si Yuri, crush niya si Gigi.
Oh.
Manok.
Manok siya? Red ano, red chicken.
Mala, maraming mga kaklase niya tinatawag na manok.
Okay, ito.
Ito, David. Ko alam.
Okay, kilala mo silang lahat, nakakaloka ka.
Ito, Mayo. Bading.
Bading, ang daming bading, oh.
Ito, si Josh. Nakakita ng multo. Ito, si Rory, nerd. Ito, si C N. Bestie ni J J.
Oh.
Bading.
Bading din. Oh.
Ito, si Blaster. Marunong mag-finger.
Ano ba yun? Ito?
Ito, si Den si Denzel. Nakapagbuntis ng maaga.
Oh my God!
Ito, si Drew. Utangero.
Ano, utangero? Ito. Ito?
Ito, Keep, si Kiefer. Um,
Jowa ni J J. Oh, kilala ko ah. Love team ni J J. Anak ni Aga Muhlach at ni Charlene Gonzales.
Gorilla Boss.
Gorilla Boss.